Kulturang Pinoy, ibinida ni P B B M sa mga ambasador sa Pilipinas. Narito ang Newscoop ni Kat Gonzalez.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mayamang kultura ng Pilipinas sa inorganisang tour para sa mga ambasador na nakatalaga sa bansa. Tinanggap ang mga ambasador sa Golden Bridge Mansion, dating Presidential Guest House. Inilibot sila sa exhibit ng katabi nitong Teus Mansion, isang ninetieth century home na kasalukuyang kinalalagyan ng Presidential Museum at nagsisilbing treasure trove ng Philippine history. Nagpatuloy ang tour sa Bahay Ugnayan kung saan makikita ang Road to Malacanang, isang exhibit na nagtatampok sa buhay ni Pangulong Marcos mula pagkabata hanggang sa pagiging pinuno ng Pilipinas. Bukas sa publiko ang tatlong historic homes na nagsisilbing bilang museum. Samantala, nagkaroon din ng surprise visit ang mga ambasador sa newly restored Laperal Mansion. Nakatakda itong maging official presidential guest house para sa mga pinuno ng ibang bansa. At iyan ang aking news scoop. Ako si Kat Gonzalez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.